Sa mga balang lumagapak sa daan ng Mendiola, isa ako sa nakaligtas. 17 taong gulang ako noon, ngayon ay 43 na, pero wala pa ring hustisyang nakakamit ang mga kasamahan nating magsasaka. Kagaya din ng nangyayari hanggang sa kasalukuyan, ang laban ng aking ina, ang laban ng aking mga magulang, hanggang sa ngayon, hindi pa rin napapamahagi ang lupa. Noon, ako'y anak. Ngayon, ako'y nanay. Noynoy, wala pa rin. Palpak ang iyong CARP.
Katarungan sa biktima ng Mendiola Massacre! Katarungan sa biktima ng Mendiola Massacre!
Kasama naman kasi pinaglalaban namin eh.
Hindi nga pwede dito, doon kayo sa may Westport. Walang problema.
Lagi kami napunta dito.
Tumungo kami dito hindi para makipag-away sa inyo. Tumungo kami dito para iparating sa inyong Pangulo ang aming karaingan.
Walang pagbabago! Walang pagbabago!
Katarungan para sa mga biktima ng Mendiola Massacre! Katarungan! Tunay na reforma sa lupa! Ipaglaban! At hustisya! Ipaglaban! Lupa at hustisya! Ipaglaban!
Putragis Amang, kami namamalimos lamang ng kapirasong lupa. Bakit pinaputok ang kanilang sandata? Hayop nga ba kami? Hayop na sa turing? Bakit kaming gutom? Bala ang pinakain? Putragis Amang, ang palasyo pala'y hindi tulugan ng awa. Ang kongreso pala'y kongreso ng Panginoong may lupa. Saan namin hahanapin ang pangakong paglaya? Putragis Amang, huwag nila kaming itulak sa dingding. Mabangis sumalakay ang mga ginutom. Sa tagisan ng bagang, kapag wala nang nadurog na kanin, huhulagpos ang galit na kimkim. Sumpain ang US, si Cory, si Starker, mga katulad nila. Silang nagbibigay laya na busa-busi ng paggawa. Silang nagpapahintulot sa mga Panginoong may lupa. O hari ng gatilyo, hukbo ng mga hukbo, itulong mo sa kamay namin, madurog ang mga salarin.